Okay mga ka five nine, good morning sa inyong lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Okay, ngayong umaga na to ay pag-uusapan natin kung ano ba ang mga bawal gawin sa ating paglalagbok. Mga bawal gawin sa logbook ng isang security guard. Okay mga ka five nine, pero bago ang lahat ay huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga susunod pang video. Okay mga ka five nine, umpisa na natin. Okay mga ka five nine, uh, bago pala ang lahat ay gusto ko munang magpasalamat sa mga sumusuporta sa akin, sa mga nag-subscribe na sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat at sa makakapanood nito, sana mag-subscribe kayo mga ka five nine sa aking YouTube channel. Okay, uh, ano nga ba ang mga bawal gawin sa ating security logbook? Sa ating paglalagbok, ano ba yung mga bawal gawin? Okay mga ka five nine, umpisa na natin.
Okay, mga ka five nine, yan, tingnan nyo yung ano na yan, uh, logbook na yan. Sa likod yan ng logbook yan, na pinicturan ko yan. Uh, ayan. Yan yung mga ginagawa ng mga five nine natin kapag wala silang mag, wala silang mga tickler. Yung likod ng logbook natin, yung ginagawa nilang tickler. Kaya importante mga five nine yung tinatawag na tickler. Tingnan nyo, ginagawa nilang tickler. Oh. Ginawa nilang scratch. Sinulat-sulatan nila. O, yan naman yung isa.
What?
Ginawa nilang tickler.
What the fuck?
Sinulat-sulatan sa likod. Bawal na bawal gawin yan mga ka five nine sa logbook natin. Lalo at malinis yung leaves niya, wala pang mga sulat, bawal na bawal gawin yan. O, di ba? Wala silang masulatan, ginawa na nilang scratch yung likuran ng logbook natin. Hindi nila alam, bawal. O, ito pa yung isa mga ka five nine, oh. O, kung ano-anong mga sinusulat, oh, pinunit pa nila. Di ba? No. May mga sick, W W sick, may job straight dot com, ano tong mga to? work abroad dot p h. Hindi na dapat kailangan isulat yung mga yan mga ka five nine sa logbook natin. Napakarumi ng logbook natin mga ka five nine pag ganyan. O, tingnan nyo yan, oh. Pinunit nila, di ba? Yan, may mga plate number na nakasulat. Samantalang bawal na bawal yan mga ka five nine. Sabagay, ang gumagawa lang nito talaga mga ka five nine ay yung mga baguhang security pa lang. Hindi nila alam yung mga bawal na dapat gawin sa ating mga logbook. Yan, oh, tingnan nyo mga ka five nine. Ayan. Bawal din yan. Oh, tingnan nyo. Oh, may mga ano yan.
Plate number ata yan. O, ten millimeters, sabi niya dyan. Kaya bawal na bawal yan mga ka five nine. Kaya sa mga bagong security dyan, bawal nyong gawin yan. Tapos ito naman mga ka five nine yan. Pag ganyan, ang gagawin nyo, papalitan nyo yung oras, may tamang pagbura talaga dyan mga ka five nine. Ang pagbubura dyan, close open parenthesis, tapos guhitan nyo sa gitna para mabura. Tapos counter sign nyo sa taas niya yan. Yan yung tamang pagbura dyan mga ka five nine. No, gaya niya, no? Bibigyan ko kayo ng sample. Yan, ganyan. O, parang ito, yan. Bawal din yan mga ka five nine. Okay mga ka five nine, bigyan ko kayo ng sample kung magbubura kayo ng mga ganyan. Gawin nyo, close, close open parenthesis, tapos guhitan sa gitna, counter sign sa taas. Tapos kapag may correction tape ka naman, burahin mo ng correction tape. Tapos saka mo sulatan ngayon kung ano yung susulat mo doon. Tapos counter sign mo sa taas. Ganun ang tamang pagbura niyan mga ka five nine. Bakit kailangan natin counter sign sa taas? Bakit kailangan natin pirmahan? Siyempre, katunayan yan na ikaw yung nagbura, ikaw yung nagsulat, ikaw yung nagpalit. Yun yung katunayan mga ka five nine na ikaw yung nagbura, ikaw yung may gawa nun, di ba? Kasi kung mayroong incident, ay magkakaalaman yan. Tapos yan, five nine, oh. Bawal rin yan yung mga space na ganyan. Kahit may isang space o dalawang space, bawal na bawal yan sa logbook natin. O, ganyan, oh. Bawal na bawal yan mga ka five nine. Hindi dapat ganyan. Close open parenthesis, tapos guhitan sa gitna, counter sign sa taas. Kapag may correction tape ka naman, burahin mo ng correction tape, saka mo susulat yung papalitan mo doon, pipirmahan mo pa rin sa taas, kailangan pa rin nun. Kahit may correction tape ka, kailangan pirma mo pa rin ng signature mo doon sa taas nung binura mo. Para katunayan na ikaw talaga yung nag, uh, bura nun mga ka five nine. Okay, hanggang dito na lang mga ka five nine yung video natin. Uh, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe at pakihit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking video. Pakihit na rin yung like. Pa-like na rin mga ka five nine, pa-share and pa-comment. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka five nine. Thanks for watching. God bless mga ka five nine.